Kumusta po mga boss? Welcome po muli sa aking YouTube channel. Bali may gagawin po akong motor ng electric fan ngayon. Uh, hindi na sinama ng may-ari yung pinaka buong set ng electric fan niya. Bali motor na lang yung dinala niya dito. So, ang sabi niya matagal daw itong hindi nagamit. Bali na stock lang. Ngayon nung gagamitin na raw nila, ayaw nang gumana. Malaki-laki rin tong motor ng electric fan na to. Ayan o, three D Turbo Power. Ayan, medyo may kabigatan din siya. Ayan. So, kalasin ko muna to. Alamin natin kung anong problema. Bakit ayaw niyang gumana. Then, syempre, ayusin natin sa maabot ng ating makakaya para mapagana natin at matuwa naman ang customer. Okay? Uh, ayan po, natanggal ko na yung cover niya. Bali, yan, mali-alikabok pa. Parang maraming balahibo ng aso. Unang-una kong napansin, meron ng dugtungan dito. So, i-double check natin yan mamaya. Itong part na to. Oh. May dugtungan na. Yung capacitor niya, okay naman, hindi pa napapalitan. Tingnan natin ang ilaw. Ayan. Parang yan pa rin yung original kasi buo pa rin yung connection. Yung pagdating dito sa pinaka winding ng motor, ta-, uh, tanggal na yung plastic strap. Sana lang walang naputol dito na coil para hindi na natin kailangan pang magpa-rewind. Ayan, i-check natin yung uh, winding ng motor kung hindi ba siya open. Yun, okay naman. Yung unang terminal, yung unang speed, nasa forty. Yung pangalawa, ayan, fifty. Pangatlo, sixty. So, may nakukuha naman tayong resistance. Ibig sabihin, walang putol sa winding ng motor. Bali, gagawin na lang natin mamaya. Ay, sorry. Kakalasin pa rin. Ay, hindi. Iano na lang natin to. Kalasin natin tong motor para malinisan kasi masyado na rin maalikabok yung loob. Tapos malagyan natin ng langis yung bushing niya. Then itong part na para sa yan, itong part na natanggalan ng strap, lalagyan natin ng uh, plastic strap para hindi siya tuluyang kumalas.
Yan po, nalagyan ko na ng plastic strap. Uh, bali, dalawa na rin yan. Dito tsaka dito para hindi natin mahatak yung coil kapag ka babaklasin natin yung pinakamotor niya. So putulin na natin tong excess. Yan. Yan. So pwede na natin ngayon baklasin tong cover ng motor para malinisan natin at malagyan ng langis. Um, may problema ako mga boss. Masyadong mahigpit yung mga screw niya. Hindi ko matanggal. Wala naman tayong impact wrench para matanggal ko tong mga screw niya. Pero tingin ko naman dito, maganda naman yung ikot niya. Masyado pa namang malambot. Bali, diskartehan ko na lang yung mga dumi nandun sa ilalim. Gamitan ko na lang nitong tweezer para matanggal ko yung mga dumi. Para mga balahibo ng aso. Yun, nasa pinaka loob-loob niya. Hindi ko na lang ito piliting kalasin. Kasi baka, yan o. Yun, nilipad na. Yun, yun, dumi. Yun o. Yan, marami siyang ganito, mga balahibo ng aso.
Tsaka tigilan mo na nga muna yung cellphone. Ang dami liligpit oh.
Yun na, pagtiyagaan ko na lang tanggalin gamit ito.
Ah, nag-i-edit ba?
So, para hindi na humaba ang video, ikakat ko lang muna dito habang nililinis ko.
A few moments later.
Ayan, bali na ikabit ko na yung mga dati niyang dugtungan. Ganon din, nilagyan ko siya ng shrinkable tube, dinoble ko na. Tapos yung dumi dun sa loob ng motor, sa loob niyan, nalinis ko na rin yan, pinagtiyagaan ko lang gamit itong tweezer, ganun talaga. Para mapaganda yung ginagawa natin, kailangan pagtiyagaan. So dito po mga boss, meron ding dugtungan maliban dun sa malapit sa may motor, meron din dito malapit sa may switch. Ayan, pero ayan, dinugtong ko na rin. Tapos, bali dinoble ko yung shrinkable tube niya para paniguradong hindi magkakaroon ng short circuit kasi baka may lumusot dyan na copper wire at dumikit dun sa ibang wire. Kasi yung pagkakaputol ng wire ay talagang tapat-tapat. Hindi ko na siya binago kasi baka mamaya kapusin ang haba nitong wire pag nag-adjust pa ako. So okay na yan mga dugtungan dyan. Then binuksan ko tong switch niya, napansin ko, ayun o, mayroon siyang bungi. May bungi na yung isang part niya.
Ito, oh. Ayan, may bungi na siya. So itong part na to may bungi. Yung katapat niya okay pa naman. So tingin ko isa to sa dahilan, or ito talaga yung pinakadahilan kung bakit uh, hindi gumagana yung fan. So kailangan na nating palitan tong rotary switch niya. Kasi hindi na magkakaroon ng contact yan. Yung isang side lang ang may contact. Kasi yung isang part niyan, dito yan sa common. Tapos yung kabilang side, yan yung magko-contact sa one, two, and three. So dahil bungi na siya, hindi na siya nagkakaroon ng magandang contact. Kaya siguro ayaw nang gumana ng electric fan. Hindi lang napansin na may-ari na nagkaroon ng bungi yung switch. Kasi siyempre hindi na, na, hindi niya na siguro kinalikot yung dito sa part na to. Yung pinakaloob ng rotary switch. Yung mga wiring lang siguro ang pinagtitingnan nila kasi yun nga, marami ng mga dugtungan. Okay, so maghahanap ako ng pamalit nito rotary switch.
A few moments later.
So ito po mga boss, may nakuha na akong pamalit. Ayan. Ito yung sira kanina. Ayan o. Ito yung sira na dating nakakabit dyan. Bungi na yun dito. So ayan, napalitan ko na ng panibago. Ngayon yung mga ganitong parts ng electric fan na may konting diferensya, uh, para sa akin hindi ko muna to tinatapon. Kasi minsan may mga na-encounter ako na okay naman yung loob, yung metal part niya, pero itong plastic part niya ang sira. So pwede nating magamit ito, yung plastic part na to. So tatanggalin lang natin yung kung ano man yung sira na part dito sa loob. Ito naman yung gagamitin natin, kaya hindi ko muna tinatapon yung mga ganito. Kasi maayos pa naman yung casing niya eh. Kaysa bibili tayo ng panibagong switch, eh medyo may kamahalan din. Kung halimbawa minsan ito lang na nasira sa part ng switch, uh, nabungi ito dun sa paglalagyan niya dito sa part na to. So pwede natin ipalit to, kaya hindi ko muna tinatapon yung mga ganyan. So ito po, ibabalik ko lang muna yung mga connections niya. Hinang ko lang.
A few moments later.
So ayan po, nahihinang ko na lahat ng connections niya. So ibabalik ko na yung cover nito para masubukan na natin ng may kuryente kung gagana na.
So ito po mga boss, final test na natin dahil wala naman yung L C nito. Tsaka yung pinaka-frame ng L C, motor lang yung pina-repair sa atin ng may-ari. Try na lang natin na ganito. May tape sa dulo para malaman natin yung ikot ng uh, rotor. So dapat pa clockwise siya, pa ganyan. So pa-plug in na natin ha. Yun, i-plug in na natin doon. Ayan po, naka-plug in na. Then, ito yung pinaka-switch niya, number one. Ayun, umikot na siya. So, okay po. Oops, oops, oops. Magalaw yung ating camera, number two. Ayun, lumalakas siya, number three. Palakas ng palakas. zero. Ayan, so okay na po pala siya. Bakit may pala? Hindi pa sigurado. Okay na po siya. So, yung ikot niya pa clockwise, ganyan. Ayun o. one, zero. Kita nyo? Ayan, pa clockwise yung ikot. So, ang nangyari po, pinutin lang muna natin sa pagkakasaksak ha. Trinoubleshoot natin siya mula sa A C cord, papunta dun sa switch, papunta sa motor, yung mga napaghinalaan natin kanina ng mga dugtungan. So, yung pinaka naging problema po pala nito ay yung pinaka rotary switch niya. Ito po. Yung makikita natin sa loob na may bungi na. Kaya nawala na siya ng contact. So, pinalitan natin ng panibagong switch. Then, binalik natin yung mga dugtungan, yung mga connections. Pero this time, mas maganda na, mas maayos na, at nakahinang na. Kaya, ayun, napagana natin siya. So, ganun po talaga ang mangyayari. Kailangan natin i-troubleshoot step by step kapag ka hindi natin sure kung ano yung pinagmulan ng pagkasira. Muli po, maraming salamat sa paglalaan ninyo ng oras sa panonood ng mga video ko. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat, lalong lalo na po sa mga nakapag-subscribe na. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli.